So, ang ating gagawin naman po is para makita natin yung ating mga violation. So, pupunta tayo ngayon dito sa ating Facebook. Ayan, ang aking Facebook. So, ayan. Ito po aking account.
Ganito lang po ang pinakamabilis na paglinis ng baboy.
Subverted yan.
Ayan, Sina dati.
Ayan, subverted. Ayan. So, ayan. Ads lang yon. Advertise ko lang yon. So, pupunta tayo dito sa tatlong dot na to. Ayan, para makita nyo na. Ayan. Tapos, pupuntahan natin dito yung ating help and support inbox. So, yan. Ito naman yung sa verified ka na sa support. Yan, kasi yung iba, hindi nyo po nakikita yan. So, yan, makikita mo pag verified ka, nandiyan na po lahat. May verified, account management, content and audience tools. Ito yung mga tools mo. Yan, check natin. <clears throat> Yan, ang dami, di ba? Creator tools, Reels tools, gaming, audience growth, content standards, insight analytics. So, yan, open na po siya lahat. So, yan, diyan pag-aaralan nyo na lahat yan. So, ibabalik natin. Kasi ang pinag-usapan natin dito yung mga violation. So, ayan. Para maganda yung pag-explain. Support inbox. So, yan. Pagka meron po dito nakalagay na alerts, hindi po check na ganyan na lalabas. Meron po kayong nandito, ang dami. Ang dami niyan mga words, yan, mga violation. So, yan. Dapat ganyan lagi siya para clear. So, kahit sa report po, ganyan po dapat. Green siya lahat. Para at least po, makikita nyo po yung inyong account na malinis. So, yan. Makikita nyo na po yan. Saka pagbuburahin nyo po yung inyong mga report problem, so makikita nyo rin po dito po, pag may mga issue kayo, ang gagawin nyo po dito po sa report problem. So, ang gagawin nyo lang po, magagawa kayo ng letter. Then, i-continue report nyo lang. <clears throat> Ayan. Kaya makikita nyo lang po, ganyan lang po siya, matagal lang po ng kaunti. Then, para at least lahat po ng mga dapat gawin, gagawin nyo. Tapos, ang gagawin nyo, include report. So, pagkagamit mo page dito is page po, hanapin mo dyan. Pero pagkagamit mo po is profile, hanapin nyo po yung, ayan, katulad niyang page. Pagka hanapin nyo yung profile, ayan, profile. Pipindutin nyo yan. So, aking profile, ganyan. So, yan. Yung account na may violation, pwede nyo pong screenshot. Tapos, i-upload nyo po siya dito. Ang pag-upload po, ayan po, upload phone. Tapos, gagawa po kayo ng letter. Ganun lang, napakasimple lang. Tapos, para alam kayo na, syempre, hindi naman tayo perfecto. Para maintindihan din ni Facebook or ni Meta na meron kayo sa kanilang concern na hindi nyo sinasadya or nagkamali kayo dun sa inyong pag-upload ng inyong mga video, para at least mas malaman po niya at i-review niya po yun. So, at least meron kang report na nakita niya na sincere ka, na humingi ka ng tulong sa kanya para tulungan ka niya or iburahin yung mga dapat matanggal sa iyong account. So yan, ganun lang po kasimple yan. So marami pa tayong pag-aaralan dito kasi marami po yan. Lahat po yan. Tapos sa settings po natin, ang dami po. Para malaman nyo yan lahat. So isa-isahin nyo po yan. So at least mas maganda po yung meron tayong nalalaman. So yan, mas maraming alam, mas maraming matututunan. Ganun lang po sa ating ginagawa sa pagre-reels. So yan, pipindutin ko ulit yung aking files na profile. Yan. Yan. Tapos pagka makikita niyo yung aking dashboard, dapat ganyan. Kahit namumula yan, walang problema yan. Ang importante po kasi dyan, nag-upload ka everyday. So yan, pipindot natin profile recommendation. Yan, dapat ganyan po siya. Para makita nyo, yan, malinaw na malinaw yan. Yan, ganyan po siya. Tapos nakalagay dyan ganyan. Wala po siyang unplug. Kasi yan ang makikita nyo is dapat ganyan lahat. So okay. Yan ang clear. Malinis po yung inyong account. Maraming maraming salamat po and sana po meron kayong nalaman. Ayan po, napakasimple lang gagawin. Susundan nyo lang po yung video na yan. Papanoorin nyo lang. So, mas maganda po dalawa ang cellphone nyo para yung isa, napapanood nyo siya, tapos sinusundan nyo lang. Yan. Okay, maraming salamat po. Ayan po yung aking YouTube channel. Makita nyo po yung profile cover ko. Ayan. Kalbong Kulit TV Vlog. Sa po naka-attach na rin dyan yung aking TikTok, nandyan na rin po. Pwede nyo na i-attach lahat yun. Ayan, maraming salamat po and babalik na natin ulit yan. Makikita nyo yan dyan, oh. Yan, oh, YouTube channel. Salamat!